Hoy!
Ayo. Ay, lagi ka naman nagbibideo ka na naman ha.
Siyempre.
Ay, maraming maraming salamat pala sa mga nanood ng video, yung vlog ko. Yung sa first vlog. I don't know how could I imagine for that na nangyari doon kasi for the sake dun sa vlog na yon, eh, hindi ako maririnig yan. Lapit ka pa kasi hindi ako maririnig. Then for the sake kasi sa ano, dun sa content na nagustuhan ninyo and road to 10K, 10K ano na yun, 10K views. So maraming maraming salamat sa mga nanood and follow nyo na lang yung aking FB page na LJ Mascardo TV. And then, ano pa ba? Ayun lang.
Pwede.
Ayun lang, bakit?
At ang kanyang bag for today.
Ay, iba to. SM Manila to. Huh.
Ayun, tinamad na. Asan na yung kembot?
Oh, tinamad ako eh.
Sisi! Si Sisi naging barako na.
Eh, kasi nakapara ako kasi ako. Wala ako mag... Wala, eh. Iba-iba naman, may iba naman yung style naman natin. Hi guys! So, wait lang. Sa ating camera. Yun. So, for now, today's vlog, sama ko siya. Pa-sexy siya eh, no? Wala tong 0.5. Wala ba to 0.5? Bakit? Ayun, dito kami out of nowhere. Ayan.
Tanungin mo ang Infinix.
Nakatapos namin talaga mag-sim, ha?
Tanungin mo ang Infinix kung bakit
Infinix, ba't wala daw kayo 0.5 daw? Sabi daw. Ba't wala daw kayo 0.5? Comment down below daw. Maglagay daw kayo ng 0.6, ganun. Yung mga stabilize niya, di ba? Oh. Di ba stabilize niya? Kaya, ay, maraming maraming salamat sa mga nanood dun sa first vlog ko na umabot na 7.9K views na siya ngayon. So, road to 10K na siya. And then, road to 10K also, yung aking followers ko sa FB page. So, maraming maraming salamat sa mga patuloy pa rin na sumusuporta pa rin doon sa first vlog ko. I hope na appreciate nyo yung ganong vlog ko. And sana, ma-follow na, ma-eligible na tayo kasi nagkaroon kasi ng problema yung aking FB page regarding sa eligible. Sa monetization, Facebook monetization policy, parang nagkaroon yata ako ng copyright strike.
Ano naman?
So, sa FB page ko naman. So, I try to fix that. So, nag-ano na ako kay Meta na I hope na
Ano naman?
I hope na naman na ma-resolve yung aking problema ko regarding dun sa
Si ano pala to sila?
Facebook monetization policy ko kasi ang hirap na naman. Akala ko na-strike na naman, na-strike 1 na naman ako regarding sa ano, regarding sa vlog ko. Ewan ko, kaya dinilit ko yung mga reels ko doon na dalawa. Yung pinabideo kasi yung ano, time-lapse.
Bakit?
Eh, na-copyright strike siya.
Saan ka naman galing?
Hindi, yung kanta. Yung audio. Yung kanta. So, dinilit ko siya probably. So, ayun. So, probably, lalakad-lakad lang siya. Ayun lang. So, yun lang. Mare, asan yung bag mo? Oh. Bakit? Bitbitin mo. Bakit? Tignan mo.
Jowa.
Talaga ba?
Ayaw mo ba? Amin na.
Hindi, hindi. Huwag gagalit.
Magiging barako ako eh.
<laughs> Hindi na. Grabe, oh. Iba din, oh. Kahit sobrang hangin, pero di na mo, oh. Hindi talaga nag-jacket talaga, eh, no?
Doon kaya pupunta sa work mo pag kita natin
Ano, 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 ano?
24/7 kang naka... Ano ba yan?
Ano? Ano, ano, ano? Ano?
24/7 kang nakababad sa aircon. Try mo.
Well, sa bagay. Aha.
Aha.
Ayun.
Ay, may gagawin ako kababalag.
Ano?
Ganto umaura pero...
Ano, paano, paano? Ano, paano, paano? Ano, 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 paano? Wala naman tao, wala naman tao. Ano?
Ayoko, hindi ko na ulit.
Ano, paano?
Ganto umaurahan pero lakad ganun.
<laughs> Loko. Well, grabe naman yun. Ayun, oh. Ah!
Do do do.